Tiniyak ng Philippine National Police na personal na pangungunahan ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang investigasyon sa pagdukot at pagpatay sa Chinese businessman na si Anson Ke at kanyang driver. Ipinaabot din ng PNP ang taos-pusong pakikiramay sa pamilya ng mga biktima at sa buong Filipino-Chinese community kasabay ng paninigurong hindi patatagalin ang investigasyon sa naturang krimen.
Napaabot po natin yung taos-puso po nating pakikiramay sa pamilya po ng mga biktima at doon po sa Filipino-Chinese community ay same thing po, nakikiramay po tayo sa kanilang hanay po at gusto po nating i-assure sa kanila, no less than the Chief PNP assures that siya mismo ang nangunguna sa pag-iimbestiga po nito at gusto niya, he wants result immediately with respect dito po sa kaso po na ito at hindi natin patatagalin ito. Ang gusto ng ating Chief PNP na masolve kaagad ito at mahuli kung sino man ang mga responsable laban dito sa pinakahuling insidente po.
Bahagi ng hakbang ng PNP ay ang pinalakas ng intelligence-driven operations upang matukoy ang grupong posibleng nasa likod ng pagdukot. Hinimok din ng PNP ang Filipino-Chinese community na makipagtulungan sa investigasyon. Giit ng pambansang pulisya, hindi sila titigil hanggat hindi napapanagot ang mga nasa likod ng krimen upang maiwasan pa ang mga kahalintulad na insidente sa hinaharap. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.